Pananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sumama sa kanya ang lubhang napakaraming mga tao. Humarap si Jesus sa kanila. Sinabi niya, "Ang sinumang pumarito sa akin na hindi napupuot sa kanyang ama at ina, asawang babae at mga anak, mga kapatid na lalaki at babae, maging ang sarili niyang buhay ay hindi maaaring maging alagad ko. Ang sinumang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Marahil isa sa inyo ay naghahangad magtayo ng tore. Hindi ba uupo muna siya at magbibilang muna ng halaga kung meron siyang maipagpapatapos niyon? Kung sakaling mailagay na niya ang saligan at hindi mapatapos, sisimulan siyang kutyain ng lahat ng nakakakita. Sasabihin nila, ang lalaking ito ay nagsimulang magtayo ngunit hindi niya kayang tapusin. Marahil, isang hari ang naghahangad makipaglaban sa ibang hari. Hindi ba uupo muna siya at magpapasya kung sa 10,000 ay kaya niyang sugpain ang dumarating na kaaway na may 20,000? Ngunit kung hindi, magsusugi siya ng kinatawan habang malayo pa ang kalaban ay hihingin ang mga batayan para sa kapayapaan. Gayon din nga, ang bawat isa hindi nag-iiwan ng lahat ng tinatangkilik niya ay hindi maaaring maging alagad ko. Ang mabuting balita ng kaligtasan.
Nais mo bang sumunod sa Panginoon? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-23 linggo sa karaniwang panahon. Sa ating Ebanghelyo, ipinapakita ni Jesus na hindi madali ang pagsunod sa Kanya. Una sa lahat ng Kanyang hinihingi ay ang pagpapasan ng krus. Ang gusto sabihin sa atin ni Jesus ay maraming pagsubok at pasakit ang dadanasin kung gusto natin sumunod sa Diyos. Naalala ko ang buhay namin ng aking mga kaklaseng seminarista. Ang dami namin pinagdaanan noon. Maraming pagsubok ang naranasan namin sa loob ng seminaryo sa panahon ng aming formation years. Kaya nga ang tanong sa akin dati ni Bishop Roderick Pabillo, SDB ng Palawan, na noon ay rektor ng Don Bosco House na nagsugo sa akin, sigurado ka ba na gusto mong maging pari? Totoo na hindi madali ang maging pari at madre. Kasama na dito ang proseso na pinagdaanan nila. Isa pa na ipinapakita ni Jesus sa mga nais sumunod sa Kanya ay ang pagkalimot at pagtalikod sa lahat ng meron ka. Kasama na rito ang ating mga mahal sa buhay. Pero hindi ibig sabihin nito ay tuluyan na natin itatakwil ang ating mga magulang, mga kapatid at mga kamag-anak. Ang nais lamang ng ating Panginoon ay maituon sa Kanya ang lahat ng atensyon sa Kanya lang. Kaya nga ang mga pari at madre ay hindi pwedeng mag-asawa. Hindi rin pwedeng isama ang kanilang mga mahal sa buhay sa lugar kung saan sila madidistino. Hindi lang ito basta utos lang ng simbahan, kundi mahirap kasing pagsabay na paglilingkod sa Diyos at pag-aalaga sa sariling pamilya. Kumbaga sa lumang kasabihan, mahirap mamangka sa dalawang ilog ng sabay. Panghuli ay ang madiskarteng pagsunod sa Diyos. Hindi lang kailangan na basta utak lang. Ang gusto ng Panginoon ay ang madiskarte. Yung alam natin ang tamang pagsunod sa Kanya, yung sa kabila ng lahat ng dami ng ating gagawin ay makagagawa pa rin tayo ng paraan para sa Kanya, para sambahin siya. Harinawa sa pagpapatuloy natin sa ating buhay pananampalataya, hingin natin ang biyaya ng Panginoon upang makasunod tayo ayon sa Kanyang kagustuhan at ikasisiya. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, alam po ninyo ang pagnanais namin na makasunod po sa inyo.
Tulungan mo po kami na sa kabila ng mga bagay na meron kami ay magawa naming sundin at tupdin ang mga nais mo at makasunod po kami sa inyo ng buong puso at buong buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.